Sa Kongreso, nagagampanan ko ang lawmaking. Hindi lang yan tungkol sa paggawa ng bills or pagsali sa mga imbestigasyon. Mas importante yung tunay na pag-intindi sa issues ng tao. Yung makinig,
Sisiguraduhin natin huwag maubusan.
Makihalubilo at maramdaman kung ano talaga ang mga pangangailangan natin. Kasi para maging epektibo ang mga solusyon, hindi pwedeng nasa opisina lang tayo. Dapat nandun tayo kasama ng mga tao at na-experience natin for ourselves kung ano ba ang pinagdadaanan ng ating mga kababayan. At kailangan tumutulong sa pag-angat ng buhay nila. Dapat galing mismo sa experiences ng mga tao, yung bang may buy-in sila at talagang makakatulong sa kanila. Ngayon, gusto ko pang palawakin ito. Mas maraming maabot, mas maraming matulungan. Kaya hindi ito paalam, kundi isang next step para sa mas malawak na impact. Salamat sa tiwala at suporta.
Ako po si Camille Villar, ang inyong bagong boses ng bagong bukas.
And this is just the beginning.